Buenos dias, señoritas y señoritos. In relation or in reaction to our uh, recent vlog ukol dito sa alleged or uh, reported coup plot laban kay uh, President Bongbong Marcos, marami nag-react at marami mga trolls na galit at marami mga D D S na galit sa commentaries at saka sa private message sa akin, at sinasabi nila bakit daw ang bilis-bilis ko makonclude na si ang kampo ni former President Rodrigo Roa Duterte o si Vice President Sara Duterte ang behind sa coup plot na ito. Sinasabi nila na saan daw ang pruweba natin. Tinatanong nila kung uh, bakit daw bias tayo, inuunahan daw natin, wala naman daw gumawa na, na investigasyon, at uh, yung si uh, Armed Forces of the Philippines uh, Chief General uh, Romeo Brawner Junior na kinonfirma yung existence of a coup plot, uh, hindi naman daw niya binanggit kung sino mga ito. Although inamin niya na meron coup plot, kinonfirma niya meron coup plot, at kinonfirma niya na identified na nila yung mga uh, former uh, police and armed forces uh, of the Philippines uh, officials and personnel na kinoconvince yung mga present or active uh, officers and men of the A F P na sumali sa coup plot to remove President Marcos from power and install the second in command na si Vice President Sara Duterte to the post. So, sabi nila, but bakit wala bang ibang kalaban si, uh, si President Duterte, ah, si President Marcos na ang uh, usual suspect mo ay mga Duterte? Kaya ngayon, ipe-play natin yung recent, uh, recent uh, uh, statement ni former President Duterte dyan sa, sa S M N I, sa programang Gikan sa Masa para sa Masa, kung saan pinost pa nga nila ito. At nandyan, nandyan ito sa nandyan ito sa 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 kwa nila sa uh, D C A R, yung Sonshine Radio uh, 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 kwa nila um, channel sa YouTube, kung saan na uh, uh, Hinihikayat ni President Duterte for a military takeover. <laughs> Military takeover of the functions of the Commission on Audit. Uh, dito sa programa, sinasabi niya na dapat ang gumagawa ng audit ay uh, ay ang uh, mga military na. <laughs> Or kaya dapat ang military ang pinupuwersa ang uh, ang C O A para gumawa ng audit sa mga uh, pork barrel funds ng congressmen, kasama na yung emergency and extraordinary funds na nagkakahalaga one point four to one point six billion na siyempre ang hawak dyan ay si uh, House Speaker Martin Romualdez. So, andito po yung uh, yung kwan kung gusto nyo uh, kung gusto nyo panoorin, pero hindi na po natin ipi-play yung video, yung audio na lang po <laughs> at baka uh, sabihin pa na kinokopya natin or uh, although meron naman tayo right under the Fair Use Act and also the public, uh, nasa public domain naman ito na pwede na naman natin i-play ito, pero baka, baka sabihin na naman na nagka-copyright violation tayo, although wala naman tayo intention to do that. We are using this for news purposes lang. Pero i-play na lang natin yung audio, yung news mismo ng S M N I, kung saan hinihikayat ni former President Duterte for a military takeover of the civilian functions of government. So, i-play na natin. Ah, uh, uh, sige po, ilagay lang natin mic dito, okay?
Sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa sa S M N I ay hinamon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang mga government official na sumailalim sa lifestyle check. Ayon sa dating Pangulo ng bansa na ang pag-audit sa mga government official ay upang malaman ng publiko kung saan nga ba napupunta ang pera ng taong bayan. Mungkahi ng dating Pangulo na gawin ng militar ang lifestyle check.
Huwag na tayo magbulan. Lifestyle check? Okay. Let the military do it. Ang asahan mo dito, military. Kaya the military, since I am asking a legitimate uh, help, it's not a coup d'etat, I'm, I do not like that. Pressure lang ninyo. Kung ayaw ninyo ng public, if you are not really ready to go public, eh, di, do it by whisper. Uh, sabihin ninyo sa C O A na i-audit yan, kaya pati kami dito interesado.
Aniya, mas mainam din na ang militar ang gagawa ng lifestyle check upang sa gayon ay makita ng mga ito kung paano sila dinala ng administrasyon.
Diyan ninyo makita, military pati police, paano kayo dinala ng gobyerno up to this time.
Samantala, pinukaw din ng dating Pangulo ang atensyon
Ninyo makita.
Okay guys, uh, I hope uh, klaro sa inyo yung uh, yung audio na plinay natin na clearly uh, President uh, former President Duterte uh, was asking the military to do, to initiate the lifestyle check, to initiate the audit of the pork barrel, and uh, tayo naman sinusuportahan natin yung audit ng pork barrel uh, uh, not, not only of uh, Congress but also of the Senate, and also yung uh, confidential and intelligence funds na four point six billion ni Marcos, and also the the six hundred fifty million uh, confidential funds ni Vice President Sara Duterte, uh, at yung one point six billion na uh, uh, emergency and, and uh, extraordinary funds ni ni uh, Speaker uh, uh, Martin Romualdez, and also yung the similar funds ni uh, ni Senate President uh, Miguel Zubiri. So, kumbaga tayo, uh, let's uh, uh, lahat sila <laughs> dapat ma-audit. Pero ang gusto natin, ang gagawa nito ay the Commission on Audit. Ayaw natin na gaga- gagawin ito uh, because this is uh, ng military, because this is not their job. Meron tayo separation of powers at uh, ang civilian authority is uh, is supreme over the military. Nasa constitution natin yan. So, may mga function-function sila. So, when you are asking the military to take over the jobs, to take over the functions of the civilian government, when you're asking the military to take over, uh, to do, to do the auditing, uh, and also to, uh, to do the lifestyle check, katayo sinusuporta rin natin. Lahat sila ay lifestyle check, yung mga travels nila, yung mga mansion nila, yung mga carry, yung mga kotse nila, yung mga relo nila, yung mga yung mga uh, uh, ma, mga maraming bahay ng mga congressmen, mga bulletproof na mga sasakyan. Kasi meron dyan, pumasok mahirap. Ngayon, super, super duper rich na mga congressmen. We agree, we support yung call ni President Dut- former President Duterte to do a lifestyle check on all government officials, starting with the Dutertes. We support that, but we want that to be done. We want the Office of the Ombudsman to undertake that. Ang problema lang, the problem or really started doon sa pag-appoint ni President Duterte na isang Ombudsman Martires na ngayon halos walang ginagawa ang ombudsman kasi dapat ang ombudsman ang gumagawa niyan. May mga balita pa tayo dyan sa loob na halos uh, nagbibilang na lang ng butiki yung mga ombudsman o uh, mga prosecutors dyan sa Office of the Ombudsman, mga investigator, dahil ni ayaw galawin ni, uh, ni Martires yung mga corrupt na gobyerno. Kumbaga, pinoprotektahan lahat. Kumbaga, everybody happy, di ba? Ito pa yun si ito pa yun si Martires na sinabi na dapat daw hindi nilalabas yung C O A, yung initial finding nila sa mga sa mga government offices. O tingnan nyo. So, uh, bakit uh, hinihingi ni Duterte ang military na gawin ang trabaho ng C O A? Eh, tawagan na lang niya yung, yung ombudsman na inappoint niya na si Martires, Samuel Martires, na gawin ang trabaho niya. Pero you know, the call for the military to take over government function, to take over uh, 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 a, a, uh, a legitimate uh, and legal government operation, eh parang hinihikayat na niya na military takeover, di ba? Sa statement naman niya, narinig nyo na kunwari sinabi pa niya, pero parang pinaringgan na rin niya military. <laughs> Kunwari sinabi na niya na ayaw ko ng kukuku, ayaw ko ng kudeta, pero uh, hinihikayat ko yung mga military to to initiate the the uh, audit of uh, the the uh, contingency funds ng mga congressmen and also to do the lifestyle check. So parang binibigay na rin niya hint na parang kuwan na ito eh, this is uh, this is uh, extra legal means of uh, taking over uh, civilian functions by the military kasi wala naman sa konstitusyon na may power ang military <laughs> na may power ang military na to do uh, audit. In fact, uh, pati sila, ino-audit sila ng C O A, pati sila may mga resident auditor ng C O A. Kumbaga, under civilian authority sila, under the Constitution, ang C O A lang pwede gawin ng, ng auditing at ang ombudsman lang ang pwede gumawa ng lifestyle check. So, this is uh, parang inihikayat na rin ni Duterte ang military to to kwan to take over government functions and parang military takeover na talaga. And ano bang tawag diyan kung hindi coup d'etat, di ba? Coup d'etat. So wala na talaga. Wag na tayo, tulad ng sinabi ni ni President, former President Duterte, wag na tayo magbolahan, Mister President. Yung panawagan nyo is panawagan for destabilization na talaga. <laughs> Parang, kasi kung i- i-link pa natin ito sa una nyong panawagan ng public disturbances, non-payment of taxes. So parang dini, di, ini, dinidestabilize nyo na talaga ang Marcos government. Pina, it, gusto niya nyo na tumbahin yung Marcos government. So uh, this is uh, this is uh, the this is the real talk sa issue na ito. We let us confront this issue na If you put one and one and two together, that's uh, equals four. <laughs> So, uh, una, ha? Meron siya mga uh, pa- para criticism niya sa mga sa mga kwan, sa mga sa mga Marcoses. And then uh, hinihikayat niya na public disturbances through uh, sabi pa nga niya, revolution by non-payment of taxes. So, hint na yun, revolution. Ngayon naman sinasabi niya na uh, ayaw daw niya kudeta pero hinihingi niya yung military to take over government function. Like uh, doing the auditing and doing the the lifestyle check. So, ganun na nga yun, uh, you are destabilizing the government and that is clearly a destabilization move kasi lahat naman ito mga co-op, uh, mga plano ng kudeta or or move movements ng kudeta, nagsimula ito uh, along sa timeline or uh, sa panahon na nagsimula rin yung issue ng uh, naipit na si Sara dyan sa confidential funds issue na yan. So that's why uh, if you put all of this together, including yung radio interview, uh, T V interview ni Duterte sa Gikan sa Masa para sa Masa, <laughs> then well, the, the obvious conclusion is uh, uh, direct diretso na talaga nananawagan siya sa military to destabilize this government. Wala na. Let's let's uh, let's uh, na let's not deny the, deny this na yan na talaga unless uh, President Duterte should come out and clear the matter na hindi talaga siya nanawagan ng destabilization sa government. So for now, ito ito ang conclusion natin unless proven otherwise. So yun, uh, please share this to friends and relatives para makita nila what's happening in the, the, the behind the scene happening sa gobyerno, the the news behind the news, and for them to pray also, to pray for the country, for the welfare of the country. Tayo naman, critical tayo kay Marcos, but we don't want to remove him through a uh, through a uh, the uh, coup plot or through through a uh, military takeover. Okay lang okay lang impeachment, okay lang other legal means, pero not extra legal means. Masisira ang bansa natin dyan. Kawawa tayo lahat. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.